Pinakamataba. Ang lalaki ng mga dahon, oh. Grabe. Hello mga bay, isang napakagandang araw po sa inyong lahat at welcome back to my channel. So ngayong araw ay maglalakad na naman po ako at meron po akong nakikitang mga halaman dito. May nakita po ako ditong malalaking mga halaman. Ayan, so kilala niyo po yung halaman na to. Madalas itong makita sa aming garden. Ayan po. Napakalaki niya. Para na siyang Christmas tree. Ayan, ang ganda oh. Crotons mga bay. Andun rin yung iba. Yan, dami oh. So nasa gilid lang po ito ng kalsada. At yan, kitang kita po dito. Kasi napakalaki at ang ganda ng kanyang kulay. Marami po dito nakahilirang crotons. Yan. Oh, mga bay oh. So dito tayo, merong mga santan. Ayan. O, punta tayo dito, banda. So meron din dito. Yan. So dito tayo dadaan. Tingnan niyo po yung mga crotons dito, ang ganda. Malalaki na po. Meron pong bahay dyan. Nagbigay po ng pahintulot na mag-video tayo dito. So dati pinuntahan ko na dito at hindi ako nakapag-video mga bay. So ngayon lang po. Yan. So, ang dami nilang crotons. Ito, ang ganda ng kulay oh. Ganda. So dito tayo sa ano, unahan. Kasi meron din ako nakitang halaman dito. Maglakad lang tayo papunta doon mga bay. Okay, may nakita akong magagandang halaman dito mga bay. Yung paboritong paborito ko at paborito din ninyo. Ayan. Tingnan niyo po. Oh. Ayan. Wow, ang ganda ng crotons. Ang lalaki na po. Ayan. Hindi lang yan isa, kundi ang dami pa dyan, oh. Tingnan niyo po. Oh. <laughs> Ang dami.
So ito, iba yung variety. Ayan. Iba oh. Magkasingkulay sila. Ah, pero ito medyo yellow siya. Ang ganda oh. Magandang variety ito na croton. At yung kanyang paso, maliit lang. Nilagyan. Pero napakahaba na nila. Mga four feet na yata to. Yan mga bay. Diba? Ito rin, itong kasunod nito, ito, iba yung variety. Yan. Ganda oh. Ang laki na ng crotons, ang tataba, ang lalaki ng mga dahon. Ayan. So napakalago. Grabe naman to mga bay. Ngayon lang ako nakakita ng crotons na napakalago at hindi tinanim sa direkta sa lupa. Nasa paso lang na maliit. Ah, siguro yung mga ugat niya ay tumatagos na siguro doon sa lupa. At napakaganda ng kanilang lupa kasi ayan oh, buhaghag, mala-, ma-, malambot lang po. Kaya siguro ganito kalago yung kanilang mga crotons. Ito yung pinakamataba. Ang lalaki ng mga dahon oh. Grabe. Ang ganda. Sana ibenta to pero ayaw talaga mga bay kasi medyo matanda na po yung nag-alaga nito. Sobrang ganda mga bay.
So nasa gilid po ng kanilang bahay. Ayan, dyan po nilagay. At itong crotons ay pampaswerte din ito, sabi ng iba. Pero depende po yan sa tao kung tayo po ay masipag at matyaga. Ayan. So pabalik-balik tayo dito mga bay kasi hindi ko maiwan-iwanan to kasi ang ganda talaga. Okay mga bay, swerte tayo ngayon kasi kinuhanan tayo ni boss ng sanga.
Kailan na nagkamot lang.
Mm. Yan, ang ganda pa naman yan. Yan, oh, ang ganda. Okay. Pila man ni?
Ah, na lang ay.
Ang ganda, oh. Okay na kini.
Markot lang siya.
Ha?
Yan ako lang markot na.
Salamat. Salamat, are. Boss. Okay, so tingnan din natin dito. May mga halaman din mga bay. Nasa puno ng mangga. Mga aglaonema. Yan, ang ganda nito, oh. Ang lalaki ng dahon, mataba. Ang ganda yung kanilang lupa talaga dito. Yan, mga ganitong aglonema. Ito mga aglonema na to, dati mahal to. Mga rare to, yan. Ito, na naalala ko noon, ito. eight hundred yung dalawang dahon lang. Tsaka mga philodendron, meron sila. Malalaking rainforest. Yan, ang laki ng mga dahon ng kanilang halaman. Nasa puno ng mangga, ah, hindi talaga masusunog. Meron din dito sa gilid. So busy siguro yung ano may-ari dito, hindi gaano na-arrange. Oh. Pero mataba pa rin yung kanilang mga halaman. Mga bay. Meron turtle. Crotons, turtle croton. Yan. Ganda pa rin. So ayan mga bay, sana po ay nagustuhan niyo po ang video ngayong araw na to. At mag-subscribe po kayo sa aking channel mga bay para palagi po ninyong masundan yung aking mga video. Magandang araw po at maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye!